Magandang araw po sa inyong lahat mga kapatid at welcome sa ating munting channel. Sa video pong ito ay may ituturo na naman po ako sa inyo isang kaparaanan upang mas maraming grasya o biyaya ang darating sa ating buhay. Pero bago natin ipagpatuloy, kung ngayon ka palang napadaan sa ating munting channel ay mag-subscribe na po at pindutin ang inyong notification bell. Kung sa tingin ninyo na kayo ay pinagkaisahan ng inyong kapalaran sapagkat nararamdaman ninyo na palagi na lang kamalasan ang inyong nararanasan sa inyong buhay, kahit na anong klaseng pagtatrabaho pa o anong klaseng pagsisikap at pagtsatsaga pa ninyo ay para bang wala pa rin nangyayari sa inyong buhay. Dito po sa videong ito ay may ituturo po ako sa inyong isang mabisang kaparaanan upang mas malapit po ang maraming biyaya sa atin o bubuhusan po tayo ng ating mahal na Diyos ng maraming biyaya. Ito'y isang kaparaanan na proven and tested na po. Kaya naman po ibabahagi ko ito ulit sa inyo mga kapatid. Sapagkat alam ko po na marami na po akong mga subscriber nga ngayon pa lamang po nakatagpo sa ating channel at hindi pa po alam ang karunungan na ito. Para po sa inyo ang karunungan na ito. Hangad ko po na kayo ay magtagumpay sa mga bagay-bagay. Kaya naman po ibabahagi ko sa inyo ang kaparaanan na ito mga kapatid. Huwag po kayong matakot mga kapatid sapagkat galing po ito sa ating mahal na Diyos. Wala po kayong dapat ipangamba sa paggamit ng kaparaanan na ito sapagkat galing po ito sa ating kataas-taasang Diyos. Ito po ay isang simple at maikling dasal. Dapat po ninyo itong dasalin gabi-gabi bago kayo matulog. Mas maganda po kung hindi ninyo papatlangan. Dapat ay gabi-gabi po ninyong maisasagawa ang kaparaanan na ito upang tuloy-tuloy at walang humpay po ang buhos ng biyaya sa atin. Ito po ang pamamaraan. Una po, bago kayo matulog sa gabi, ay magdasal po muna ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria, at isang sumasampalataya. Pero para po sa ating mga kapatid na nagtatanong dahil sila daw po ay hindi Katoliko at hindi po nila alam ang mga dasal na ito, Ano daw po ba ang pupwedeng pamalit sa dasal na ito? Ang sagot ko po ay wala pong ibang pupwedeng pamalit sa dasal na ito. Kung hindi po ninyo alam ito, ay mag-search na lamang kayo sa Google at maaari po ninyong basahin. Kapag nadasal na po ninyo ang isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria at isang sumasampalataya, dapat po ay sabihin po ninyo na galing sa inyong puso na sana ay mas maraming biyaya ang darating sa inyo, at pagkatapos ay isunod ang mahiwaga pong salitang ito. Ito po ang mahiwagang salita. Bitamat tumat brim, Sinurum Dios, Christum Christo, Igosum. Tatlong beses niyo pong uulitin ang mahiwagang salita pong ito. Pagkatapos po ay mag-sign of the cross. Maaari din po kayong mag-sign of the cross sa pinakauna po bago kayo magdasal ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria at isang sumasampalataya. Dasalin niyo po ito gabi-gabi ng walang patlang at huwag na po ninyong isipin na darating ang mga biyaya sa inyo sapagkat darating po ito ng kusa nang hindi ninyo namamalayan at magugulat na lamang po kayo pagdating ng araw sa dami ng mga biyaya na dumating sa inyo. At huwag pong matakot sapagkat galing po ito sa ating Diyos. Maging mapagbigay lang po sa inyong kapwa-tao nang sa ganoon ay wala pong humpay ang buhos ng biyaya ng Maykapal sa inyo. Proven and tested na po ang kaparaanan na ito at marami na po ang nakagamit at talagang napaka mabisa po. Sana naman po ay inyo pong ingatan ang karunungan na ito. Paki-like po ng videong ito kung sakaling inyong nagustuhan at nakatulong po sa inyo. Hanggang dito na lang po ang aking video. Marami pong salamat sa inyong panonood mga kapatid. God bless po.